Oh. Han. Kinukuha na sa mga kauban, oh, kasama ko. Oh guys, oh. Oh, may tigsungkit ako ngayon sa pagbabalik ko mga idol. Para may video tayo na makuha maganda. Yan. May medyo tayong video ba maganda ang makuha. Noon, hindi na maging magandang video ta kasi walang kameraman. Ayun, mayroon akong kasama. Ano. Yan. Punta tayo sa baba, idol. Punta tayo sa baba.
Na.
Oh, ito sa boss. Oh. Ito na tagpadala ng marami pa rin ng puso. Saging. Ay, idol, try. Ayun, gungguhan gina. Oh. Huwag ka na, pwede na na, nerd. Hey, kuhan mo na. Oh. Oops, okay kayo. Pwede sana dai, pital lang to, nerd. Oh. Oh, bali dalawa, duha. Oh, dalawa, duha yung nasungkit, idol. Lagay natin dito sa sako. Yan, lagay natin dito sa sako. Yung dalawa. Isa. Ito.
Ano ka sir?
Dara, dara, nerd.
Hmm?
Dara.
Nawa mga usa.
Dara.
Ana ni ah.
Dara. Oh. Sa boss naman, dato, sa baba. Sa baba. May saging ngayong makuha tayo ng sana ay ayos na yon. Balikan natin dito. Oh, ayan oh. Oh. Oh, ayan, magaling. Ayos talaga. Sa pag may kameraman. Oh. Kunin na natin. Yun. Saan yung nahulog? Pare, ito. Ito mga idol. Oh. Ito ang puso ng saging. Na mas sustansya rin na ulam. Sustansya rin ito mga idol. Oh.
Wala na.
Yan mga idol. Baba namin kami. Thanks for watching mga ka-idol. Sa muli. Have a nice day. Ingat. Benz Ytang, iyong lingkod.